YouTube. So as I was saying, Pilipinas, sulitin ninyo ang pakikipag-usap sa mga matatalinong tao. There will come a time na magiging malayo na ang pinagkaiba ng mga pantas at saka mga mangmang. Malayo din ang pinagkaiba ng mga mayayaman at saka mga mahihirap pagdating ng panahon. Kasi papasok na A I. Alam nyo na, maraming trabaho mawawash out. So yung mga mayayaman, yung ibang mga mayayaman maghihirap, pero yung ibang mga mayayaman lalo pang yayaman. Lalaki ngayon ang gap ng mga mahihirap at mga mayayaman. Good morning, Mafi. Taga saan ka?
Taga Nueva Ecija, boss.
Nueva Ecija. Okay. Ano tanong mo, sister?
Okay, ah, medyo naguguluhan lang ako sa- kasi every start of the year, maraming taong nakadepende sa horoscope, nakadepende sa feng shui, kung ano yung magiging desisyon nila sa buhay.
Mm.
Ano sa tingin mo yung mga ganong klase ng mindset at bakit sa tingin mo patok na patok yun sa mga sa mga tao in general?
Ah, hindi naman nakakapagtaka yun. Kasi lagi rin namang pagka start of the year, ang daming tao sa gym eh. <laughs> Di ba? <laughs> New Year's resolution yan eh. Eh, hindi naman nakakapagtaka yun kasi coming from the perspective na iniisip ng mga tao na yung start of the year, eh start din ng bagong buhay nila. Sa akin, kung babaguhin mo rin lang naman yung buhay mo, ngayon na. Huwag ka na magantay ng start of the year. Bakit? Niloloko mo na sarili mo eh. Dun sa sistemang napakarami ng, alam mo naman sarili mo, napakarami mo ng mga bagay na ginawa at sinabi na mga bagay na hindi rin naman totoo <clears throat> na nilagyan mo pa ng kondisyon. Kapag ka ika, susunod na taon, magsisimula na akong mag-workout. Susunod na taon, bubugbugan na ako sa merkado. Susunod na taon, gagalingan ko na. Susunod na taon, magbabasa na ako ng libro. Susunod na taon, magdiyeta na ako. Naku, putang ina. Lahat yan, puro susunod na taon. Ay, tingnan mo, nakarami ng taon, hindi pa rin pumapayat yung mga hindi pumapayat eh. <laughs> Eh, nakarami na rin ng taon, hindi pa rin umaalagwa yung mga tamad. Nakarami na ng taon, hindi mo pa rin nasisimulan kung ano man yung mga bagay na gusto mo simulan sa buhay mo. Bakit? Kasi, yung simpleng konsepto rin kasi, na kung may, may babaguhin ka na rin lang naman sa buhay mo, huwag mong iasa sa iba, walang sasagip sa'yo. Hindi ka sasagipin ng horoscope mo, hindi ka sasagipin ng pungsoy mo, hindi ka sasagipin ng kung sino man, putang ina, hindi ka sasagipin kahit ng New Year's resolution mo. Kailangan mong kumilos. Hindi ganun ka komplikado yung konsepto. Napakasimple lang niya, napakasimple. Kung kikilos ka na rin lang naman, ngayon na. Ngayon na, sakto, anong araw ngayon? Tuesday. Kaya tinan mo, pansinin mo, karamihan sa mga tamad nagtatambakan sa Lunes eh. Karamihan din sa mga tamad nagtatambakan ng January. Paano nangyari nagtatambakan? Tinan mo, government offices. Ang S S S, ang PhilHealth, ang Pag-ibig, ang B I R, isama mo na rin pati ang ano, pati ang N B I, ang police station para kumuha ng police clearance, ang barangay. Tinan mo, pansinin mo, pag kukuha ng requirements, kumukuha sila ng requirements Lunes.
Kung halimbawa, Lunes ngayon, hindi ngayon, hindi nakakuha ngayong araw. Bakit? Kung ano man nangyari? Na, naisipan nila Tuesday. Tuesday, Tuesday ko naisip. Imbis ngayon pumunta, ah, hindi, willing silang sayangin yung Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Tapos lilipas ngayon na Sabado, Linggo, para Lunes na uli sila pupunta. Kaya tingnan mo, pag pumuha ka ng N B I clearance, putang ina, pagka Lunes napakahaba ng pila. Napakahaba, minsan hindi mo makukuha ng isang araw. Kahit wala kang hit. Minsan kinabukasan mo na makukuha, sobrang dami ng tao. Pero tingnan mo, pumunta ka rin ng Thursday, Friday, puta, papasok mo na ganyan, minsan fifteen, twenty minutes, minsan nga thirty minutes lang, labas ka na kagad, dala-dala mo na yung N B I clearance mo eh. Thursday, Friday. Eh, ang mga tao kasi mahilig sa ganyan, akala nila pag nagsimula yung kung ano man yung nagsimula sa panahon, eh simula na rin ang bagong buhay nila. Mahilig umasa ang mga tao sa kung saan-saan at kung kani-kanino eh. Kaya sa iasa mo pa sa New Year, kaya sa iasa mo sa resolution, iasa mo sa feng shui, iasa mo sa horoscope, iasa mo sa numerology, ba't hindi mo na lang kaya iasa sa sarili mo? No, trumabaho ka na lang. Now, pwede kang umasa sa Diyos, welcome ka. Gusto mong paniwalaan yung mga trip mo, bahala ka. Pero ang bottom line, kumilos ka. May mga tao hindi kumikilos ng ano eh, may mga tao wala talaga sa hulog eh. Nag-aantay pa ng New Year para ika mag-gym. Bakit? Kasi lilipas daw ika ay maraming kainan. Putang ina ko, mag-gym ka, mag-gym ka na lang. Diba? Kung magpapapayat ka, magpapayat ka na lang. Hindi na, aantay ka pa ng kung ano-ano pang inaantay mo. Eh paano kung patay ka, patay ka na pala doon sa panahon na yun? Eh gaano karami ngayon res- New Year's resolution na lumipas? Niloloko mo na lang sarili mo eh. Yun ang sagot ko ron. Follow-up question, sister.
Ay, thank you so much po. Tapos, boss, yung mga piping matalino o tahimik na matatalino. Walang lakas ng loob na sabihin yung nasa isip nila kahit alam nilang may point sila. Paano ba to nade-develop yung pagiging isang um, speaker o yung matutong mag-speak up para sa sarili mo?
Pinapractice yan. Lahat ng bagay, pinapractice. Sabi ni Denzel Washington, you can be good at anything if you practice it well enough, including bullshit. Kahit ka bullshitan, kahit pagsisinungaling, pag pinractice mo ng pinractice, pwede ka maging magaling dyan. Hindi naman gano'n kakomplikado yung konsepto ng pagpapagaling sa pagsasalita eh. Paano ba maging magaling na, mags- na tagapagsalita? Makipag-usap ka sa maraming tao. It's all about communication. Ganun. Pag nakikipag-usap ka sa maraming tao, unti-unti nahahasa ka ng nahahasa. Eh oo, it may take some time. Pero you will eventually get there. Yung konsepto na pag regular kang nakikipag-usap sa mga tao, matuto ka lang nung pansinin mo lang minsan yung ano eh, yung body language nung kausap mo, isama mo na pati facial expression. Mapapansin mo, alam mo ngayon kung ano-ano yung mga bagay na, ah, pag sinabi ko pala to, lumiliwanag yung itsura ng mukha nila. Kapag ka naman sinabi ko itong ganito, dumidilim. Kapag ka naman sinabi ko itong ganitong bagay, parang nagtataka sila. Pero pag sinabi ko itong ganitong bagay, parang nabibigyan sila ng kasiguraduhan.
Yan, dun mo ngayon makikita. Facial expression ng tao, pag basihan mo, napakagandang basihan yan. Lalo na pag nasa squatters area ka, tinan mo, pansinin mo, karamihan ng mga nasa squatters area, magagaling na communicators. And when I say magagaling, they're expressing themselves. Oo, it may come at the expense of their credibility kasi masakit sila sa tenga magsalita minsan. Pero magagaling silang communicators. They say what they mean. Kung ano yung nasa puso nila, yun eksakto sinasabi nila. Kaya tinan mo, pag sa squatters area, sigawan na sigawan eh. Pero at least alam mo, hindi katulad sa ibang lugar, na lugar ng mga mayaman, ngitian ng ngitian, ang putang ina, deep down, putang ina tong hayop na kapitbahay ko na to, eh. Tang ina mo, mamamatay ka rin, tabatchoy ka. <laughs> Yung mga nasa isip ng mga mayayaman. Kung alam nyo lang, parehas lang ng parehas lang halos ng ano, parehas lang halos nung nasa isip yung mahirap at saka yung mayaman tungkol sa pagsasalita sa ibang mga tao. Ang, ang pinagkaiba lang ng mga mayayaman, yung communication skills nila, mas tago. Yung mga mahihirap, bulgar sila kung magsalita eh.
Mhm.
Pag galit sila sa'yo, galit talaga sila sa'yo, diretso. Pag natutuwa sila sa'yo, alam mo rin natutuwa sila sa'yo, walang concealment. Eh mas okay sa akin yung ganun. Bakit? Kasi retired na ako eh. Kung hindi hindi pa ako retired, baka siguro mas piliin ko yung sa mundo ng mga mayayaman na ano, na communication nila. Pero sabi ni Solomon sa Biblia, ang sugat ng kaibigan ay tapat. Ngunit ang pagmamaha, ngunit ang halik ng kaaway ay magdaraya. Eh mas okay sa akin yung tapat sa akin. Sabihin mo sa akin kung ano diferensya para magawan ko ng paraan. Kaysa yung may mga bagay ka palang nasa isip mo na hindi mo sinasabi, tapos ang kaduluduluhan yan, ultimately, magkakasira tayong dalawa. Kasi may mga kilos ka na hindi ko alam, na hindi mo naman sinabi sa akin na meron ka palang sama ng loob. Ngayon ang tanong mo tungkol dun sa konsepto na paano mo ma- paano mo mapapractice na sabihin yung mga bagay na kailangan mo sabihin. Hindi ganun kadali, hindi ganun kabilis.
Mhm.
Simple yung konsepto, pagbasihan mo yung body language. Pero you will lose a few friends along the way and you will lose a few family members along the way.
Uh-huh.
Lalo na kapag ka hindi ka nag-aral sa mga magagaling na communicators at nag-trial and error ka. Yun ang dahilan kung bakit sinasuggest ko sa inyo, kuha ka ng konting style dun sa mga tao na iniidolo mo pagdating sa paraan ng pagsasalita. Marami naman dyan sa internet eh. Swerte nga tayo, meron na ngayong panahon na may internet na eh. Nung mga unang panahon, mga eskribas, mga Pariseo, at saka mga philosophers ang pinagbabasihan nila ng paraan ng pagsasalita. Pero ngayon, meron na tayong mga influencers. Social media influencers, napapakinabangan niyang mga yan para kung meron silang mga magagaling na communication skills, you are welcome to train alongside with those people na halos nakakasabay mo sila, natututo ka galing sa kanila at sa mga bagay na pinag-aaralan nila. Yan. Meron kang ganong swerte na ngayon eh. Pakinabangan nyo na yung internet.
Mhm.
We have unlimited wisdom in our fingertips. Nagkakatalo na lang kung saan mo ginagamit yung internet. Pero sa akin, diretso, puta, napakarami sa YouTube. Napakarami sa YouTube. Magiging magaling na communicator ka talaga pag pinag-aralan mo isa-isa. Laliman nyo kasi yung pag-aaral nyo sa bawat individual at sa bawat subject. Kasi nagkakaproblema dun sa oo, ang lalalim nga ng pinag-aralan nyo tungkol dun sa mga bagay ng buhay, dun sa ibang bagay ng buhay, lalo na sa hanap buhay ninyo. Pero tungkol dun sa mga bagay na napaka-basic katulad ng communication, supposed to be, it's supposed to be basic. Dapat ang communication, dapat basic yan eh. Bakit? Kasi lahat ng panahon, nakikipag-communicate ka. Lahat ng panahon. And when I say lahat ng panahon, I mean lahat ng panahon. Tignan mo, kahit sa panaginip mo, nakikipag-communicate ka. See? So ano ibig sabihin? It should come as parang, alam mo yun, dapat kasing dali siya sa'yo ng paghinga. Nagkakaproblema dun sa hindi kasi natin pinapractice, hindi rin natin pinag-aaralan. Yun. Follow-up question, sister.
Okay, last question, bossing. Pagdating naman sa pagtitipid, based sa Project one M, magkano ba talaga ang kailangan mong gastusin, sabihin na nating daily or in a month, para masabi mong makakasurvive ka at makapag-start ka na mag-ipon?
Diretso, tanggalin mo lahat ng kapritsyo. Tignan mo kung gaano kalaki ngayon na maiipon mo pagkatanggal mo ng kapritsyo. Lahat ng kapritsyo muna, tanggalin mo muna. Tanong mo muna sa sarili mo, mamamatay ba ako pag hindi ko binili to? Inconvenient ba ang buhay ko pag hindi ko binili to? Halimbawa, tignan mo, yung mahal na pagkain, napakaraming tao, basta pagkain, hindi baling gumastos. Ano ibig sabihin? Alam mo, nakakahirap ang pagkain sa Pilipinas. Baka kaya ka mahirap, lamon ng kanang lamon. Sobra-sobra ka na sa kakakain, hindi na nadadigest ng katawan mo ng maayos. Hindi mo naman kailangan talagang kainin, kinakain mo pa rin. Yang merienda, nagtanghalian ka na eh. Three hours after, medyo busog ka pa rin kapag ka mabigat-bigat yung kinain mo. O, kailangan ba talagang kumain ng merienda? Kung nagugutom ka, eh di sige, welcome ka na kumain ng merienda. Pero pag busog ka pa naman, tangina, tigilan mo naman yung kakunguya ng kakunguya. <laughs> Di ba? Ganon. O, eh, tingnan mo, pansinin mo. Ang mga Pilipino, karamihan sa mga Pilipino, I will say halos lahat ng mga Pilipino mahirap. Masasarap lagi ang pagkain. Karne-karne, baboy-baboy, manok-manok, di ba? Na pwede ka naman maggulay-gulay, tapos isang beses, dalawang beses lang sa isang linggo yung mga karne-karne nyo. Pero gusto mo lagi, masarap pa ulam, masarap pa ulam, masarap ang ulam. O yan na rin mismo nagpapahirap sa'yo. Tapos bibili ka pa sa tindahan, tapos magyoyosi ka pa, tapos kekendi ka pa, tapos chichichirya ka pa. Yeah, eh dun pa lang sa pagkain, di na magkaintindihan magkano ba dapat ang ginagastos eh. Isama mo pa yung Shopee-Shopee. Isama mo pa yung pag nasa call center ka, kaliwat kanan na Starbucks. Tapos, puta, wala ka naman sa call center, minimum lang sweldo mo, sumasangyup ka pa. Wow, putang ina, sumasangyup pa. Sumasangyup pa minimum. Oo, di ba? Okay lang yan kung ang gusto mong mangyari sa buhay mo ay kumain ng kumain, kumain ng kumain hanggang mamatay ka para kang patabaing baboy, ayos lang. Kain ka ng kain, kain ka ng kain, walang problema. Pero kung gusto mo malagwa buhay mo, hindi pwedeng kain ka ng kain, kain ka ng kain, kain ka ng kain. Hindi pwede.
Ah, puta, mga tao talaga hindi magkaintindihan tungkol dyan sa konsepto ng pagkain na yan. Ang pagkain, papaalala ko lang, ang pagkain, you're welcome to use it as a leisure. Yeah, okay yan, gamitin mo leisure yan, gamitin mo kapritsyo ang pagkain pag mayaman ka na. Pero supposed to be, it's supposed to be meant for survival. Para mabuhay ka nang hindi ka namamatay sa gutom, kumain ka. Ganon yung konsepto. Hindi ang kain ng kain, kain ng kain, kain ng kain. Hindi na magkaintindihan magkano ba talaga dapat na budget para sa pagkain. Tapos linggo-linggo, di ba, pag, pag magde-day off ka, tinan mo, pansinin mo, ang laki ng gastos sa pagkain. Pagka weekdays, tutulog ka, gigising ka, liligo ka, kakain ka, papasok ka sa trabaho, tapos magmemeryenda ka o magtatanghalian ka ron sa trabaho, tapos magmemeryenda ka ulit ng hapon, tapos uuwi ka ng bahay, tapos kakain ka ng hapunan, tapos maliligo ka siguro bago matulog, tapos matutulog ka. Tingnan mo, amura lang ng gastos. Pag nag-weekend, at tingnan mo, putang ina, yung dalawang daan lang na ginastos mo kapag ka pumapasok ka, nagiging dalawang libo isang araw ng weekend eh.
Hmm.
Gugulo talaga buhay mo kapag kain ka ng kain, lamon ka ng lamon. Kain ka ng kain, lamon ka ng lamon. Yan na rin nagpapahirap sa'yo kasi may kultura dito sa Pilipinas tungkol sa pagkain eh. Hindi ko alam kung alam ninyo yun, pero ang dami, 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 daming nagsasabi ng putang inang yan. Yung kawikaang Tagalog na hindi baling gumastos basta pagkain. Hindi baling gumastos basta busog. Ayan, lamon ka ng lamon, para kang baboy. Ngayon, mahirap ka na ngayon. Yun. Yun ang pinaka-common eh. Yung pagkain. Isabay mo pa yung putang inang Shopee na hindi mo naman talaga kailangan yung lalaki ka, pyesa ng mga motor, kaliwat kanan. Hindi mo na nga mai, putang ina, hindi mo nga napapa-change oil yung motor mo eh. Bili ka ng biling pyesa ng motor, putang inang yan, pyesa ng motor, hindi matapos-tapos. Isama mo pa yung pagkababae naman, putang ina, mga kitchenwares, mga maliliit na mga putang inang kaputang inahang mga walang kakwenta-kwentang pangkutkot ng kung anumang tutkot-kuti nila, tapos hindi naman nagagamit. Sama mo pa yung mga putang ina sandok na kabibili mo ng kabibili ng sandok, ang dami-dami ng sandok. Putang ina, hindi mo na nga mabuksan-buksan, ang dami-dami na. Eh sa akin, hindi naman ganun kakomplikado eh. Kitang-kita mo eksakto. Bakit ba talaga mahirap yung mga mahirap? Una, yung iba, tamad. Hindi mo malalahat. Bakit? May construction worker. Hindi mo naman masasabing tamad ang construction worker. Puta, ang bigat ng trabaho nila. May magsasaka rin. Hindi mo rin pwede sabihin mahirap yung mga yan. Ah, hindi mo pwede sabihin ano, tamad yung mga yan. Masipag sila. Wala silang choice kundi magsipag. Bakit? Isang kain, isang, isang lakay, isang toka eh. Diba? So masipag sila. Ang problema, nauubos ang pera sa kapritsyo. Yung putang ina mo, construction worker ka na nga, gabi-gabi ka panlasing. Diba? Tapos libre ka pa ng libre ng mga tropa, nang bababae ka pa. Putang ina, alam mo talaga, kahirapan talaga, kasunod niyan. Diba? Sa mga babae naman, puta, alam mo na nga labandera ka lang. Tangina, kung makabili ka ng damit, mayat maya, Shopee ka ng Shopee, Shein ka ng Shein.
Diba? Maya't maya, gusto mo sobrang sarap ng ulam ng mga anak mo. Tangina, hindi mo man lang pinapakain ng gulay. Tapos pag sinabi ng doktor, kumain ng gulay yung anak mo dahil puro karne na nga lang. Ang sinasabi mo, ayaw kasi nilang kumain. Ayaw nila. Na para bang ang dapat nasusunod sa pagkain ng mga anak mo, eh yung mga maliliit na bata na hindi nila naintindihan kung ano ibig sabihin ng nutrition at hindi nila naintindihan kung ano ibig sabihin ng kalusugan, pero doon mo pinamamahala yung pagkain na sarili nila. Putang inang yan. Ang namamahala sa buhay mo, anak mo. Ang namamahala sa pagkain sa hapag ninyo, anak mo. Tapos yung mga anak mo ilang taon? Apat, limang taon. Pinamamahala mo yan ng kalusugan nilang sarili. Ano putang inang kabobohan naman yan? Sobrang bobo naman yan. Gumawa ka ng tao para sila nasusunod sa'yo. Ulo lang puta. Eh, hindi naman ganun kakomplikado eh. Di ba? Paano manatiling mahirap? Pagsabayin mo na yung katamaran, pagsabayin mo pa yung luho, tapos gumawa ka pa ng anak, damihan mo pa. Tapos yung anak mo dapat ang nasusunod sa pagkain. O, tingnan mo, habang buhay kang mahirap, hayop ka. <laughs> Tingnan mo, habang buhay kang mahirap. Sabihin, ayaw ikang kumain ng gulay. Putang ina, ayaw kumain ng gulay. Ayaw mong pilitin kumain ng gulay, yun ang totoo. Di ba? Yun ang totoo. Huwag tayo magtarantaduhan. Ayaw mong pilitin kumain ng gulay. Eh, naalala ko nung panahon bata pa ako eh. Tingnan mo, kaya ngayon malakas ang katawan ko eh. Oo, nagkakasakit pa minsan-minsan. Pero kailan nyo ako nakitang mula nung nagsimula ako sa Tondo na namamasura ako, tangina, ang dumi ron ha. Nagkakasakit ako, nagkakalagnat ako, kitang-kita na nyo yan. Pero hindi ako na-hospital ni isang beses. Tingnan mo, dito sa Project one M, mula nung nagsimula yung Project one M, yung unang putang inang isang linggo inuulan kami at nagtitinda kami sa tabi ng kalsada habang basang-basa kami ng ulan. Nagkakasakit? Oo, nagkakasakit. Pero hindi ako na-hospital kahit kailan. Hindi ako na-hospital. Bakit? Putang ina, gulay ang pagkain namin dito eh. Gulay. Gulay ang pagkain namin dito. Bakit? Kasi nung bata ako, pinapalo ako na, na hindi ko talaga makakalimutan yun. Tangina, napakaswerte ko talaga. Ang swerte ko dun sa ganong konsepto. Sige, sabihin mo na, oo, mental torture yan, bla bla, bahala ka, psychology, sira ulo ng putang ina nagpalaki sa akin. Bahala ka na kung anong trip mo. Pero naalala ko yung panahon na ang pagkain eh gulay. Tapos, may pagkain dito at saka may tsinelas dito. Hindi ko makakalimutan yun, tangina. Hindi ko talaga makakalimutan yun. Pipili ka, kakainin mo yung gulay o lalamunin mo yung tsinelas. Putang ina, parehas lang iiyak ka. Dito, busog ka. Dito, gutom ka na nga. Ang sakit pa ng mukha mo. <laughs> Tangina, di ko makakalimutan yung puwersahan, kain ka gulay. Tapos pag weekend, ayan, okay, sige, weekend. O ngayon, makakapili ka ngayon. Gusto mo hotdog, gusto mo ham, gusto mo tocino, pinirito itlog. Pwede. May panahon. Panahon ng luho yun, pagkain. Yung kung ano yung gusto mo, sige, bibigay sa'yo, hotdog, ganun. Sarap eh. Di ba? Masarap yan eh. Pero Lunes hanggang Biyernes, putang ina, gulay. Wala kang choice, lamunin mo yan. Umiyak ka na lang kung iiyak ka, pero matibay ang katawan mo. Hindi ko makakalimutan yung mga panahon na yun. Tangina, o, tingnan mo ngayon, namomroblema marami Pilipino tungkol sa kahirapan. Ba't namomroblema? Tangina, ayaw nyo kumain ng gulay eh.
Di ba? Ba't tayo kumain ng gulay? Eh kasi yung magulang nyo, ganun din ginawa sa inyo, hindi kayo pinakain ng gulay. Oh, kaya ngayon, nagkakaproblema kayo, hindi lang sa pera ninyo, kundi pati sa kalusugan. Oh, tamo? Diba? Hindi naman katakataka yun eh. Kasi kahit naman si Pablo, sinasabi sa Biblia yan eh, diba? Yung mga mahihina, ang sabi niya, kumakain ng gulay. O, so pag mahina pala katawan mo, dapat matuto kang kumain ng gulay. Eh kahit nga sa Biblia, si puta, alam mo yun, gets mo yun, yung may isa, may isa pang ang hari sa Biblia na, alam mo, may isang, may isang parang experiment na ginawa isang hari. Ang ginawa niya, yung isang grupo ng mga tao, pinakain niya ng pagkain ng hari. So karne-karne. Tapos isang grupo ng mga tao, pinakain niya gulay-gulay. Tapos after ten days, nakita niya makinis yung kutis nito, tapos mas malalakas kumpara dun sa mga mangangain nung pagkain ng hari. So only goes to show, it has been proven time after time, generations after generation, for thousands of years, na dapat talaga kumakain ka talaga ng gulay. Now, you're welcome to say na, eh, hindi naman ika, ano, uh, omnivore ang mga, kasi may mga ganong research eh. Hindi omnivore ang mga tao. Ah, hindi ika herbivore ang, okay, sige, welcome kang sabihin yan. Welcome ka. May mga tao nagsasabi, frugivore daw ang mga tao eh. Bahala ka. Yung iba naman, ang sinasabi naman, parang dapat daw karne lang ang pagkain mo kasi merong ganun din eh. Jordan Peterson, pinopromote niya yung ganung konsepto eh. Yung konsepto na beef, uh, salt, and water. Yun lang yung pagkain niya eh. Beef, salt, at saka water. Yun lang yung pagkain niya. Oh, sige, bahala ka. You are welcome. Pero at the end of the day, alam mo, it has been proven after so many years na talagang maganda talaga sa katawan ng tao ang gulay. Maganda sa katawan ng tao yun. Plus, isama mo na rin yung konsepto na hindi magastos. Hindi magastos. May mga gulay mahal, oo, sige na. Di wag yun ang bilhin mo, dung kumangkong-kangkong ka. <laughs> Di ba? O, di ba? Kangkong. O, tapos, ano, okra. Hindi naman kamahalay, maglaga ka ng okra, tapos sawsaw mo sa bagoong. Masarap din naman yun eh. Ayaw kainin ng anak mo, paluin mo puta. No, hindi pa pwedeng hindi. Bakit? Eh, nakasulat din naman sa Biblia yun eh. Paluin mo ang bata maminsan-minsan. Ang kamangmangan nababalot sa puso ng bata. Pero pa, paminsan-minsan, papaluin mo. O para mailayo mo siya sa kamatayan at sa kamangmangan. O tinan mo, lalaki ng malakas yung anak ninyo. Yun nga lang yung bad trip. Pagka kain ka ng kain ng gulay, eh parang katulad sa akin, eh, gusto ko na tumawid sa kabilang buhay eh. Eh mukhang magtatagal pa yata ako rito, tatambay pa ako ng matagal. <laughs> So eh, overall, ang masasabi ko, tanggalin nyo lahat ng kapritsyo. Tanggalin nyo na lahat ng luho, tanggalin mo lahat ng kapritsyo, kasi pansamantala mo lang naman tatanggalin yan eh. Hindi naman habang buhay eh. Ano ba naman yung dalawang taon, milyonaryo ka na. Hindi ka umab- hindi ka naging milyonaryo dalawang taon? Ano ba naman tatlo o lima? Baka sampu, sampung taon bago ka naging milyonaryo. Baka dalawampung taon. Pero at least hindi mula doon sa pinanganak hanggang namatay ka kasi ganoon ang karamihang Pilipino eh. Mula pinanganak hanggang mamatay, mahirap, tapos aasa na lang sa mga anak kapag matatanda na sila. O yun, yun ang sagot ko ron. Follow-up question, sister. Ganda ron ha. Ganda ng tanong mo na yun ha.
Andiyan ka pa ba?
Yes, bossing, thank you.
Akala ko kumakain ka ng gulay.
And just um last na to talaga, boss.
Yeah, go.
Um, seven deadly sins. Ano yung sa tingin mo pinaka um, kasalanan ng tao ngayon? If you're gonna rate it from number one sa pinakahuli or just the number one will do.
Siguro number one, gluttony. Lalo sa mga Pilipino, puta, nasa kultura na natin yan eh. Lahat ng kanto may kainan eh. <laughs> Kahit di mo naman kailangan talagang kumain eh. Ay, yung kwek-kwek na kinain mo sa kanto na alam mo naman kakatapos mo lang magtanghalian, kailangan mo ba talaga yan? Yeah. Eh, sa akin, ang bottom line, okay lang na paminsan-minsan, paminsan-minsan, paminsan-minsan. Kasi nakasulat din naman sa Biblia yun eh, mga nagsisigamit sa sanlibutan, maging aring hindi nagsisigamit sa sanlibutan. So pwede kang gumamit ng sanlibutan. Paminsan-minsan, sobra ng konti yung kain mo. Pero napakabihira dapat nun. Bakit? Kasi sapat yan para makahirap eh. Diba? Paminsan-minsan, tungkol sa pagkain, pero tungkol dun sa iba, eh, bahala ka na, choice mo na lang yan. Tangina sa akin, ang bottom line, simple. Huwag mo na lang gawin para wag sumakit ang ulo mo pagdating sa dulo. Kung pagsisisihan mo rin lang naman, sa umpisa pa lang, wag mo na lang gawin. Yan ang sagot ko ron. Follow-up question, sister.
That's it, Lodi. Thank you so much.
Thank you very much. Bye-bye.
Bye.
Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.